Kusang nabubuhay at kusang namamatay. L P G, remote control, L P G mode natin mga ka-Best Buys. May power na yung ating Meralco. Ayan. Magandang araw mga ka-Best Buys. Another day, another generators tayo. So ito po yung ating Philking four thousand two hundred inverter silent generator. Yung tatlong variant. Para po sa nagtatanong kung ano-ano po sila, ito po yung ating fully automatic which is fifty-five thousand five hundred. Meron po siyang A T S, kusang nabubuhay at kusang namamatay. Ito naman po yung ating Philking four thousand two hundred L P G remote control, fifty-five thousand five hundred pesos. At ito naman po yung ating four thousand two hundred remote start, yung pinakamura sa tatlong variant which is forty-five thousand five hundred. Ano-ano nga po ba yung pagkakaiba ng tatlong ito sa bawat isa? So unahan na po siguro natin yung ating base variant which is yung Philking four thousand two hundred remote start. Although siya yung pinaka-base variant, kung ikukumpara natin siya sa ibang inverter gasoline generator dito sa Pilipinas, eh lamang na lamang pa rin. Ito yung pinakamababa sa Philking four thousand two hundred, pero pinakamataas naman yung specs sa lahat ng merong inverter generator dito sa Pilipinas. Tingnan nyo mga ka-Best Buys kung anong meron sa base variant natin. Meron siyang ignition switch, three-way, start on and off. Meron siyang battery control, choke, economy on and economy off para mas matipid yung ating consumption, yung kanyang reset para sa kanyang inverter, sa kanyang system, fuel knob para kontrolado natin kung kailan natin papapasukin at isa-shut off yung ating gasolina. Meron siyang parallel connection system mga ka-Best Buys. So kahit ito yung base variant natin, pwede tayong gumamit ng parallel kit para pagsamahin yung dalawang Philking four thousand two hundred to produce eight thousand four hundred watts na power. Yung ating ipinagmamalaking IntelliGauge kung saan makikita natin dyan yung volt, hertz, and time. Napakahalaga ng mga figure na yan mga ka-Best Buys para na ma-monitor natin yung current na status ng ating generator. So syempre mga ka-Best Buys, mawawala ba dyan yung ating remote control? So ayan. So pwede natin i-start yung ating generator sa pamamagitan ng remote control. I-on po muna natin yan and then isa-set sa on. Saka natin pipindutin yung ating remote control. Diba mga ka-Best Buys? Mga, napaka-easy start na ng ating generator. At easy din siyang patayin mga ka-Best Buys. Makikita natin yan mga ka-Best Buys yung volts, hertz, and time. So patayin naman natin yung ating generator mga ka-Best Buys.
Ito naman mga ka-Best Buys ang ating Philking four thousand two hundred dual fuel. So pwede ang L P G, pwede rin ang gasolina sa kanyang fuel option.
So buhayin natin yung ating generator na to mga ka-Best Buys para mapatunayan natin na talagang L P G nagpapagana sa kanya. Ayan nga, at papakita natin, walang laman yung ating tangke. Halos hindi makita. Wala. Yan, tuyong-tuyo mga ka-Best Buys. Ibig sabihin, hindi pa nalalagyan ng gasolina. So, buksan natin ito. L P G mode natin mga ka-Best Buys.
On natin yung battery, eco on, pindutin lang natin yung remote control. Ayan. Meron siyang output mga ka-Best Buys. two hundred twenty-nine ang voltage, sixty hertz, and zero zero ang runtime. So patayin natin mga ka-Best Buys. So, dahil nga napakalinis ng ating L P G, one hundred percent tayong makakasiguro na hindi magbabaryan sa ating karburador. Mabubuhay natin yung ating generator any time of the day. Pinapaalala lang din namin kayo na kapag hindi nyo po in-off yung ating battery contact, malolobat po yung ating battery at hindi nyo na magagamit yung remote control not unless ipa-charge nyo uli. Kaya kapag wala pong anticipated brownout, i-disconnect po natin yung connection ng ating battery. I-test naman natin mga ka-Best Buys yung ating fully automatic, kung paano siya automatic na nabubuhay at kung paano rin siya automatic na namamatay. So ito nga, naka-manual mode tayo. I-set natin yung ating generator sa fully automatic. So dapat yung ating generator dito ay naka-prepare na rin. Dapat naka-on siya, connected yung ating A T S. Ayan. Nabuhay na siya mga ka-Best Buys. So naka-fully automatic siya, kaya siya kusang nabuhay. Nakahugot kasi yung linya mga ka-Best Buys, kaya siya kusang nabuhay. Ngayon, ang silipin nyo naman ngayon is kung paano siya kusang mamamatay. Ayan nga, at nagka-supply na ng kuryente. Mga ka-Best Buys, hindi lang ilaw yung kayang pagganahin ng ating generator na ito ha. Ito po, representation lang ito na automatic na nabubuhay at saka automatic na namamatay yung ating generator. Para po sa mga nagtatanong, ang rated power po or yung capacity ng ating generator na ito is four thousand two hundred watts max power at three thousand eight hundred rated power. So ano-ano nga po ba yung mga kayang paandarin ng generator na ito? Kaya po nito ang aircon, electric fan, ilaw, T V, ref at lahat ng basic appliances na meron sa inyong bahay. Turuan ko po kayo kung paano nyo malalaman yung capacity or yung load ng inyong bahay mga ka-Best Buys. Mag-message lang po kayo sa amin at para mabigyan ko kayo ng idea. Ito na yung scenario kapag brownout tayo. And ano naman po yung mangyayari kapag bumalik na yung kuryente ng Meralco. So ito yung mga ka-Best Buys. Kapag sinaksak po natin ito, ibig sabihin, magkakaroon ng supply yung Meralco. At dapat mamamatay ng kusa yung ating generator. Ayan na mga ka-Best Buys ha. May power na yung ating Meralco. Ayan. So kusang namamatay at kusang nabubuhay yung ating generator. At ito namang ating top of the line ng four thousand two hundred, fully automatic, ay ipapadala naman natin ito kay Sir Ray Yumang dyan sa Lalud, Calapan, Oriental Mindoro. So itong Philking four thousand two hundred inverter silent generator, remote start, ay ipapadala natin kay Ma'am Daisy dyan sa Palo, Leyte. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions ay maaari kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.